Hindi pa nakapag-solo para sa linggo, ay gagawin natin na laro para walang turuan. Okay.
Gusto ko pa. Gusto ko pa. Na, dito dito dito.
Ako pa din.
Matirang matibay.
Matira matibay.
Bato, bato, pick.
Ay, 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 wag yun.
Bato. Anong ganyan?
Mm.
Tatalo ka ba? Bato, bato, pick.
Ang unang lalaban kay Quincy,
Ako!
ah, si ano?
Me! Alexa!
Bato, bato.
Me.
Me!
Ah, bukas na pala.
Me!
Riley.
Alexa! Me!
Ah, Alexa.
Bye-bye. Riley.
Ah, dyan lang kayo, dyan lang kayo, dyan lang. O, sige, bato, bato, pick.
Bailey.
Bato, bato, pick.
Okay, galingan.
One, two.
Gamot sa adik.
One, two. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick. Matalo adik.
Isa pa.
Okay lang po, Kuya Chris.
Tatlo. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick, matalo adik.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
All, all one. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Ah!
Isa pa. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick, bato, bato.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Ay, huwag ka parehas na lahat eh!
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Ay, yan! Dalawa na!
Okay.
Isa na lang.
Bato, bato, pick.
Go, Quincy, go, Quincy.
Bato, bato, pick. Okay, all.
Sir!
Ah, all two! All two!
Isang bagsak na lang.
Ah, sige, mamaya bagsak.
Isa
Bato, bato. Okay. One, two, three. One, two, three.
Yan!
Okay.
Ako, kalaban!
Sino, sino nanalo?
Ako na!
Nanalo ka. Sige.
Ako naman pa kayo.
Si, ito naman, tsaka ito.
Ala!
Mamaya ka, panalo ka. May lalaban ka ba? Lalaban pa kayo?
Sir, isang bagsak lang.
Hindi, ako lalaban.
Hindi. Hindi lang.
Ah, di, ito, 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 ito. Lalabanan mo.
Ah!
Lalabanan mo.
Oh, panalo daw!
O, panalo ka.
Sir, isang bagsak lang, sir. Isang bagsak lang.
Mm, ang matalo, siya ang mag-ano, siya ang, ang matitirang matalo, siya ang,
Kaya, kaya, ako, ako referee, ako referee. Matira matibay.
Huling! Huling mag...
sila ang huling kakanta.
Eh!
Yan!
Ako, mapapatalo na ako.
Ha? Magputuputupi ulit.
Ang mata manalo daw.
Oh, wala pa ngayon ha, wala pa, wala pa. Oh, ang ang mahuling talo, oh, siya ang kakanta sa sunod na linggo. Okay, one, two, isang bagsak lang.
Let's go! Kim, Kim, may sasabihin ako sa'yo.
Kim, Kim, Kim.
Talo. Oh, next.
Isa lang, isa lang.
Isa lang, isa lang, para madali. Okay, yung dalawa. Bilis.
Oh, ako referee, ako referee, ako referee, ako referee. Oh, sige, dos, dos.
Yeah, sir, panalo isa lang, sir.
Okay, ikaw.
Dos por dos!
Kapatid!
Ah, magkapatay. Ate, di, bukas yan.
Aba!
Bukas yan. Okay, Lin.
Gawin na natin dos por dos.
Uy, tapos na yan.
Gawin na natin dos por dos.
Sir, panalo. Ano, ulo? Ikaw, laban tayo doon.
Ah, ikaw. Laban kayo ng kan.
Ako.
Isa.
Okay, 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 okay.
Tapos na. Gawin na natin dos por dos.
Palaban.
Eh, sino panalo?
Ere ho, are.
Oh, ikaw, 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 ikaw talo ang lalaban.
Dos por dos.
Oh, yeah!
Laban doon.
Wala na, wala nang nakasulo ng tapos na. Oh, lalaki, lalaki, yung tatlong lalaki.
Aba, nakasulo na ako.
J D!
Uy, di
J D!
Oh, si si Pachot, eh, ano mo, ilabanan mo.
Sa, sa kuya!
Isang bato-bato lang, isang bato.
Isang score lang.
Cheng, sino panalo?
Pagkakamo ako sa'yo.
Panalo. Oh, Pachot, labanan mo kapatid mo.
Labanan mo. Oh, bakit?
Sino panalo?
Yan, sir. Isa lang.
Sino panalo?
Isa lang.
Ano?
Papel, papel.
Up, ha?
Papel gunting, panalo yun.
Ah, sino? Up, talo ka, ano, Patrick?
Mm.
Panalo po si Pachot.
Oh, Patrick, ikaw ang lalaban kay Kim. Oh, depende. Ah, tatlo, tatlo, tat tatlong, tatlong bato-bato pick. Ang sinong matalo, siya ang kakanta sa sunod ni ni Raisa.
Ulo.
Sir, thank you.
Wala kayo. Matalo sa... Thank you, Lord! Thank you, Lord!
Hindi, lalabanan mo si Kim!
Si Kim, si Kim.
Thank you, Lord!
Okay, tatlo, tatlo. One.
Two, three, four, five, six.
Go!
Wait lang.
Na.
Oh, ta hoy, hoy, isang bagsak lang yun.
Ilan na?
Dalawa.
All one, sir.
Dalawa.
Ano?
Oh, isa.
Talo si Kim. Ang susunod na kakanta kay kay Raisa ay si Kim.
Ito, ano ba? Ano ba? Eh, boy mo naman.
Ayan, sa susunod na linggo, si Kim po ang kakanta. Pagkatapos, sino kakanta sa linggo? Ayun, si Raisa ang kakanta, tapos si Kim.